Ah, tinan mo. Oh, hindi ka nagsuklay. May kuto ka?
Wow!
Ay, hindi mo alam may kuto. Ba't tinanggal mo yung ano sa buhok mo? Imbes na ang ganda-ganda ng hair mo. Oh, sina kinakati ka. <laughs> Para ka na tuloy, ano, yung ibong sa bukot. Alam mo yon?
Hindi totoo yan.
Marami nun sa bundok. Ras, es ka talaga, oh. Tingnan mo yung buhok mo.
Ang aga-aga baka pansin ko yung gilagid mo
Oh, dapat ganito kay Kuya Marvin, oh. Ganyan, oh. Maayos. Pero talaga, ha. Mamaya mag-hairband ka doon. Magpa bugkos ka mamaya kay Ate Kimi, ha.
Ginagawa mo.
Tatakbo-takbo tuloy, eh. Tingnan mo yung buhok mo. Ang gulo-gulo. Ano? Tingnan mo yung buhok niya, no. Tumayo ka, tumayo ka. Ayan, oh. Tingnan mo tuloy. Ano yung buhok mo? Nakakatakot na naman yung buhok na yan, ha.
Alam mo, yabang mo.
<laughs> Di nagsuklay. Pagkagandang bata, hindi nagsusuklay, eh. Ano, Loy?